Ito na po ang ating ay merienda ngayon. Aba, simplihan lang natin dahil narito na mga idol ang gulaman de pruta dahil malapit na ang Pasko. <laughs> Ilang uh, fifty-one days na lang. Pasko man eh. May baga Pasko si ka Sir Robert Pasco kay ni Kurt. Ayan, ha? Diyan sa may Pasco Vulcanizing. Always napakalakas na kanilang radyo. Saan ba malakas ang radyo? Sa may Wide West Commercial? Sa may basement ng Laoag City Commercial Complex? Tell me para ma-acknowledge natin kaya at ma-shout out. Ang mga sas ay ang mga sachet. Huwag niyo kakalimutan yung inyong mga entries ha, para sa ating uh, A C S Cortex Extravaganza. Ito yung mga kailangan din natin, ha? Gulaman powder, tubig, asukal, fruit cocktail, condensed milk, all-purpose flour, nata de coco, optional yan. At saka kaong optional din. Pwede na yung fruit cocktail na nakalata. Okay na yan, idol. Pag sama-samahin, mekus-mekusin na natin mga idol. At syempre, yung ating gulaman, eh, pinainit na rin natin at tinunaw na natin. Ibubuhos sa isang all-in-one lahat na yan. Tapos kumuha ka na ng hulmahan. At eto na, feature.